Musika. Kung may prutas na kayang palitan ng mahal na gamot para sa altapresyon, gusto nyong malaman kung alin. Baka araw-araw nyong kinakain na ito, pero hindi nyo alam ito pala ang lihim sa maayos na presyon. Ngayong marami sa ating mga may edad ay iniinda ang altapresyon. Hindi na biro ang bawat pagkabog ng dibdib, pagkahilo o pagbigla ng presyon. Minsan kahit umiinom ng maintenance, parang kulang pa rin. Pero paano kung sabihin ko sa una ang lunas ay prutas lang o natural, mura at madaling hanapin? At sa video na ito, ibinunyag natin ang Think Prutas na kayang labanan ng altapresyon ni Lolo at Lola. Hindi lang para maibsan ang sintomas kundi para tuluyang alagaan ang inyong puso. Hindi ito chismis. Ito ay base sa siyensya at tunay na karanasan ng mga kapwa niyong seniors. Kaya kung may B P kayong pabago-bago, kung mabilis kayong hingalin o gusto niyong makaiwas sa komplikasyon, makinig kayo sa buong video. Simulan natin sa unang prutas. Warwan saging ang prutas ng puso saging. Madaling hanapin, abot kaya at laging present sa mesa ni Lolo at Lola. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang saging ay may mataas na potassium at ito ang natural na tagabalanse ng sodium sa katawan. Kapag sobrang alat ng kinakain mo, araw-araw naiipon ng sodium sa dugo. Yan ang dahilan kung bakit tumataas ang presyon. Pero ang potassium sa saging para yung tanod na sumisigaw ng o sobra ka na, labas ka na sa asin. Dahil sa potassium lumuluwag ang mga ugat, mas madali ang pagdaloy ng dugo at bumababa ang pressure. At hindi lang yan, ang saging ay may vitamin B six, vitamin C at fiber. Panalo para sa digestion at utak. May kwento ako si Mang Lando seventy-two, dati araw-araw siyang minumura ng B P monitor. Pero simula nang gawing pananghalian ang saging sa halip na tinapay o kakanin, napansin niya mas bihira na ang pagkahilo. Sa huling check-up, bumaba ng ling puntos ang kanyang B P. Payo, subukan niyo po ang isa o dalawang saging kada araw. Huwag na isawsaw sa toyo o asukal. Mas maganda kung hinog at natural. Nan one pakwan pampalamig panglaban sa preson. Mainit ang panahon, pawis na pawis. Ka pero alam mo ba na ang pakwan ay hindi lang pampalamig kundi taga-protekta rin sa puso? Ang sikreto, citrulline, isang amino acid sa pakwan na tumutulong sa katawan para ma-relax ang blood vessel. Kapag relax ang ugat, hindi barado, hindi masikip, mas madali ang pagdaloy ng dugo at ang resulta, bumababa ang presyon. At dahil halos tubig ang pakwan, nakakatulong din ito sa hydration. Tandaan, kapag dehydrated ang katawan, bumabagal ang daloy ng dugo, lumalapot ang dugo at nagiging sanhi rin ito ng pagtaas ng B P. Pero ingat lang ha, may mga lolo't lola na nilalagyan ng asin ng pakwan para sa pulutan effect. Mali po yon. Sa halip na makatulong, lalo lang itong nagpapataas ng sodium sa katawan.
Kwento ni Lola Eli, sixty-eight anyos. Noong tag-init, halos araw-araw akong kumain ng pakwan. Ayoko na kasi ng soft drinks. At napansin ko hindi na ako ganun kadaling hingalin tuwing naglalakad sa palengke. At nung minonitor ko B P ko, nasa normal na. Kung gusto mo ng variety, pwedeng gawing smoothie ang pakwan o hiwain lang at ilagay sa ref. Natural, masarap at preskong presko. Panalo sa init at presyon. Chart Bayabas. Prutas ng mahihirap laban sa alta presyon. Hindi lang ito prutas kundi gamot na rin. Ayon sa ilang pag-aaral mula India at Latin America, ang regular na pagkain ng bayabas ay may direktang epekto sa pag-normalize ng presyon ng dugo. Mayaman ito sa vitamin C, potassium at fiber. Nakakatulong ito sa paglinis ng dugo at pagbawas ng kolesterol. Dalawang bagay na malapit sa alta presyon. Marami sa atin lumaki sa bahay na may tanim na bayabas. Ilan sa inyo siguro dati pa ay ginagawang antiseptic ang dahon nito sa sugat, pero ngayon, mas may laban. Ito sa loob ng katawan ayon kay Ka Arturo, twenty-five anyos, may tanim akong bayabas sa likod bahay. Tuwing hapon pipitas lang ako. Lalagyan ng konting asin, ayos na. Pero simula nang bawasan ko ang asin, mas naramdaman kong parang gumaan ang dibdib ko. Hindi na ako madaling mapagod. At ang pinakaimportante, murang-mura lang ito. Pwede kang makabili ng isang dosena ng bayabas sa halagang mas mababa pa sa isang maintenance medicine. At kung may tanim ka, libre na. Kung nahihirapan kayong nguyain, pwede itong gawing juice o shake basta walang asukal. Ha? Tandaan, ang goal natin ay pababain ang presyon, hindi pataasin ang asukal. Bakit mahalaga itong mga prutas? Hindi lang ito basta healthy tips. Ito ay armas. Armas para sa mga senior na gustong tumagal pa ang buhay. Gustong magkaapo, gustong bumiyahe pa, gustong maging malakas kahit lampas sa tes edad. Hindi natin kailangan laging umasa sa gamot. Oo, importante ang reseta ng doktor, pero mas mainam kung ang pangaraw-araw nating kinakain ay nagsisilbing natural na gamot din. Kaya kung meron ka sa bahay ng saging, pakwan o bayabas, simulan mo na. Hindi bukas, hindi next week. Simulan mo ngayon at hindi pa tayo tapos. Sa susunod na bahagi, malalaman mo pa ang dalawang prutas na madalas lang palampasin ng mga tao. Pero may taglay na galing na parang likas na maintenance medicine. Kaya kung gusto mong buuin ang listahang ito at malaman ang mga sikreto para hindi na muling kabahan sa pagtaas ng B P, samahan mo pa rin ako sa part two. Comment mo ngayon, saging pakwan, bayabas, kung napanood mo ito hanggang dulo ng part one. Ngayon naalam na natin ang bisa ng saging, pakwan at bayabas laban sa alta presyon. Sigurado akong mas lalo kang na-inspire na baguhin ang laman ng iyong hapagkainan. Pero hindi pa dito natatapos. Ang susunod na dalawang prutas ay minsan lang mapansin, pero may taglay palang lakas na para kang uminom ng natural na maintenance medicine. At kung isasama mo ito sa iyong araw-araw na pagkain, hindi lang B P ang mababawasan, pati ang panganib ng stroke, atake sa puso at pamamanhid ng katawan ay pwedeng iwasan. Kaya't halina, kilalanin natin ang ikaapat na prutas. Dua four avocado, tahimik, pero matindi ang laban. Tahimik lang ang avocado, Hindi ito madalas ipagyabang sa palengke, madalas nakatambay lang sa tabi ng saging at bayabas. Pero alam nyo bang ito ay isang superfood pagdating sa laban sa altapresyon? Ang avocado ay may healthy fats. Particular ang tinatawag na monounsaturated fats na tumutulong para bumaba ang bad cholesterol sa katawan. At kapag bumaba ang cholesterol, gumaganda ang daloy ng dugo. At kapag maayos ang daloy ng dugo, natural na bumababa rin ang presyon. Bukod pa diyan, may potassium din ang avocado. Mas mataas pa na nga minsan kaysa sa saging. Ibig sabihin, doble ang epekto nito sa pagbabalanse ng sodium at pagbawas ng tensyon sa ugat. Hindi lang iyan, ang avocado ay may magnesium, isang mineral na may mahalagang papel sa pagpaparelax ng blood vessels at pagpapanatili ng normal na tibok ng puso. Maraming seniors ang nagsasabi na parang mamahalin ang avocado. Pero kung makakahanap kayo ng lokal na tanim tulad ng mga galing Batangas, Benguet o Davao, mas mura ito lalo na kapag panahon ng anihan. Si Lola Remy Paintifaro Anyos ay laging may avocado sa kanyang almusal. Kapag hinog na, nilalagyan ko lang ng kaunting gatas at dinudurog. Pero nitong huli, binawasan ko na ang gatas at asukal. Sa halip, nilalagyan ko ng gatas na evap na walang asukal o kaya ay plain lang. Mas naging banayad ang pakiramdam ko. Hindi na rin ako inaapoy sa B P kapag may stress. Kung gusto mong gawing pang-ulam, pwede mong ihalo ang hiniwang avocado sa itlog, sa salad o kahit sa tinapay. Basta siguraduhin hindi ito lalagyan ng mantika o maalat na dressing. Tandaan, ang goal natin dito ay pangiwas sa altapresyon, hindi dagdag sa problema. five. Mangga. Hindi lang pampatamis, pwede ring panglunas. Marami sa atin kapag narinig ang mangga, ang iniisip agad ay matamis, mataas sa asukal at delikado para sa may diabetes. Totoo, kapag sobrang hinog at sobrang dami ang kain, pwedeng tumaas ang blood sugar. Pero kapag hinog ng tama at kinain sa tamang dami, may benepisyo ito sa presyon. Yung mangga ay may polyphenols, isang klase ng antioxidant na lumalaban sa inflammation at oxidative stress sa katawan. Ito ang mga bagay na unti-unting nagpapakipot ng ugat na kalaunay, sanhi ng altapresyon. Mayroon din itong fiber at vitamin C. Ang fiber ay tumutulong sa cholesterol control habang ang vitamin C ay nagpapalakas ng immune system at nagpapaganda ng kondisyon ng blood vessels. Kaya ang sekreto dito, moderasyon. Isang hiwa ng mangga sa tanghalian o merienda, sapat na para ma-enjoy mo ang lasa at benepisyo nang hindi na stress ang katawan mo sa asukal. Sabi nga ni Mang Domeng si Anyos, hindi ko kaya ang hindi kumain ng mangga tuwing tag-init. Pero ngayon alam ko na ang limitasyon. Hinati ko ang isang mangga sa dalawa. Kalahati ngayon, kalahati bukas. At habang ginagawa ko ito, napapansin ko na mas hindi na ako inaapoy ng ulo sa init. Parang mas kalmado ang katawan ko. Kung may diabetes ka, mainam na magpatingin muna sa doktor bago isama ang mangga sa araw-araw. Pero kung kontrolado ang blood sugar mo at gusto mo pa rin ng natural na lunas sa altapresyon, mangga sa tamang dami ay pwedeng-pwede. Ngayon buo na ang lima.
Anong susunod? Ngayong alam mo na ang limang prutas na kayang tumulong sa katawan mo, saging, pakwan, bayabas, avocado at mangga. Ang tanong, paano mo ito maisasama sa araw-araw? Sa susunod na bahagi ng video, tatalakayin natin kung paano gawing bahagi ng iyong routine ang mga prutas na ito. Kahit hindi araw-araw may budget, kahit limitado ang access, at kahit may ilang kondisyon sa katawan, bibigyan kita ng mga simpleng combinations, time of day kung kailan pinakamainam kainin ang bawat isa at mga alternatibong paraan kung hindi available ang mga prutas sa inyong lugar. At higit sa lahat, pag-uusapan natin kung anong mga pagkain ang dapat mong iwasan habang sinusubukan mong pababain ang iyong presyon gamit ang mga prutas na ito. Hindi sapat ang may alam. Kailangan ding may disiplina at konkretong plano. Dahil kapag araw-araw mong isinasabuhay ang tamang pagkain, hindi lang presyo ng bumababa, tumataas din ang posibilidad mong makita pa ang mga apo mong graduate, maglakbay sa lugar na gusto mo, o simple lang mabuhay ng walang kaba. Kaya abangan ng part three dahil dito natin bubuong isasama ang lahat sa iyong pang-araw-araw na gawi. Kung natapos mo ang part two, i-comment mo ngayon ang tatlong salitang ito: avocado, mangga, lunas. Ngayong kilala mo na ang lima: saging, pakwan, bayabas, avocado at mangga. Napakaganda ng pundasyon mo para labanan ang alta presyon. Pero alam natin hindi sapat ang kaalaman kung walang aksyon. Kaya ang tanong ngayon, paano mo ito maisa sa buhay araw-araw? Kahit may edad na, kahit may iniyang sakit at kahit kapos sa budget, totoo, hindi lahat ng araw ay may prutas sa mesa. May mga araw na ang tanging ulam ay tuyo at kanin. Pero kahit papaano, kung may plano ka, kayang-kaya mong isingit ang mga prutas na ito kahit ilang piraso lang sa isang linggo. Halika, pag-usapan natin kung paano ito gawin. Paano isama ang lahat ng kimpang prutas sa isang linggo. Sa halip na isipin mo na dapat araw-araw ay kumpleto ang limang prutas, gawin nating practical. Ang goal ay consistent na pagkonsumo. Hindi perfect na araw-araw may lima. Ganito ang pwedeng pattern. Lunes, saging sa umaga. Pakwan sa merienda. Martes, bayabas bago mag-lunch. Miyerkules, avocado sa almusal. Huwebes, saging uli. Dagdag bayabas sa tanghalian. Biyernes, mangga sa hapon. Sabado, pakwan at avocado. Linggo, day off o kahit alin sa lima na available kita mo. Kayang-kaya. Hindi mo kailangang bilhin lahat sa isang bagsakan. Pwedeng paunti-unti. Depende sa budget. Ang mahalaga, consistent time of day. Kailan pinakamainam kainin ng bawat isa? Saging, pinakamainam sa umaga o midem. Mainit sa tiyan at pampalakas ng katawan, pakwan. Hapon o mainit na oras ng araw para maiwasan ng dehydration at preso na dulot ng init. Bayabas bago tanghalian o merienda, nakakatulong sa digestion at cholesterol.
Avocado perfect sa almusal. Pwedeng ipalit sa mantikang pagkain. Mangga, midnoon, wag lang masyadong late lalo kung may diabetes ka. Paano kung wala kang prutas? Walang problema, pwede mong gamitin ang alternatibong paraan. Kung walang sariwang saging, pwede ang saba na nilaga. Kung walang pakwan, pwedeng pipino. May hydration benefits din. Kung walang bayabas, pwedeng kalamansi juice. May vitamin C rin. Kung walang avocado, pwedeng munggo, may potassium at fiber. Kung walang mangga, subukan ng papaya, may fiber at natural sweetness. Ang prinsipyo ay ito. Hanapin ang pinakamalapit na kapalit na mura, natural at madaling makuha. Hindi kailangang imported. Hindi kailangang Instagram-worthy. Basta lokal, sariwa at malinis, pwede. Gawing-gawi, hindi kampanya. Maraming matatanda ang nahihirapang mag-adjust kasi bigla ang pagbabago. Halimbawa, bukas magdedesisyon si Lolo na kakain siya ng prutas buong linggo. Pero pagdating ng Miyerkules, suko na. Ang susi dito ay unti-unti. Hindi kailangang biglaan. Simulan mo sa isa o dalawang prutas sa linggo. Halimbawa sa buong buwan, saging at bayabas lang muna ang focus. Kapag nasanay na ang katawan mo at ang panlasa mo, isunod ang pakwan o avocado. Tandaan, ang pagbabagong tumatagal ay yung hindi minamadali. Iwasan ang mga kasamang kontrabida. Kahit gaano pa ka-healthy ang prutas mo, kung may kasamang kontrabida, hindi rin maganda ang epekto. Halimbawa, kumain ka nga ng bayabas pero kasabay ay chicharon nating hindi na effective. Uminom ka nga ng kalamansi juice pero may soft drinks ka rin sa gilid. Sayang, kumain ka ng saging pero nilagyan mo ng asukal at gatas. Dagdag sugar na. Alalahanin, ang prutas ay gamot pero kailangan itong samahan ng disiplina. Kung sinasamahan mo ng alat, taba o sobrang asukal ang prutas mo, para mo na rin kinontra ang tulong nito sa katawan. Ang lakas ng kombinasyon. Alam mo bang kombinasyon ng potassium-rich foods tulad ng saging bayabas at avocado at antioxidant-rich fruits tulad ng mangga at pakwan ay nagbibigay ng balanseng proteksyon sa puso? Isipin mo na lang habang ang potassium ay tumutulong para pababain ang asin sa katawan, ang antioxidants naman ay nililinis ang ugat at binabawasan ng pamamaga. Dalawa sa pinakaimportanteng sanhi ng alta presyon ay sabay mong natutumbok gamit lang ang natural na pagkain. Ilang paalala para sa may maintenance. Kung ikaw ay umiinom ng gamot para sa presyon, huwag basta-basta itigil ito. Ang pagkain ng prutas ay hindi kapalit ng gamot kung may kondisyon ka na. Pero sa tulong ng tamang pagkain, malaki ang posibilidad na mas bumaba ang dosage ng gamot mo. O kaya'y hindi na kailangan dagdagan pa. Makipag-ugnayan sa iyong doktor habang pinapalitan mo ang lifestyle mo. Sabihin mong nagsimula ka ng kumain ng mga potassium-rich fruits. Baka sa susunod na check-up magulat na lang siya sa ganda ng resulta mo. Kwento ni Lolo, isang tunay na pagbabago. Si Lolo si Timos ay may alta presyon at diabetes. Halos araw-araw siyang nasa health center noon. Pero nang nagdesisyon siyang seryosuhin ang payo ng doktor tungkol sa pagkain, Sinimulan niyang maglista ng prutas sa budget niya. Hindi niya binili lahat pero pinili niyang may bayabas tuwing Lunes, saging tuwing Miyerkules at avocado tuwing Linggo. Simple lang, pero sa loob ng tatlong buwan, gumaan ang pakiramdam niya. Bumababa ang B P, lumiit ang bilbil at nabawasan ang gamot niya. Hindi kailanman huli para magsimula kahit anong edad. Kaya ikaw, lolo at lola, kaya mo rin ito. Sa susunod na bahagi ng video, pag-uusapan natin ang mga gawain sa araw-araw na mas lalo pang nagpapababa ng presyon. Mga simpleng galaw, breathing habits at routines na pwedeng isama sa pagkain ng prutas. Lahat ay kayang-kaya sa bahay, kaya huwag mong palampasin ang part four. Kung gusto mong maging mas aktibo, mas ligtas at mas malakas kahit lampas seventy ka na. Kung umabot ka dito sa part three, i-comment mo ang tatlong salitang ito. Prutas araw-araw gawin. Kung sinimulan mo na ang pagkain ng mga prutas laban sa alta presyon, tandaan mo ito. Mas lalakas ang epekto kapag sinabayan mo ng tamang gawain, hindi lang ang pagkain ng kalaban ng alta presyon. Nandyan din ang stress, kawalan ng galaw, kakulangan sa tulog at minsan lungkot. Sa edad natin, hindi na pwedeng puro gamot lang. Kailangang buo ang sistema ng pag-aalaga sa sarili. Gaya ng isang hardin, hindi sapat ang dilig. Kailangang may araw, hangin at linis. Ngayon, tutulungan kitang buuin ang mga simpleng gawain sa araw-araw na lalong magpapababa ng presyon. Kasabay ng pagkain ng saging, pakwan, bayabas, avocado at mangga. Gawin mong gawin five daily habits para sa laban sa alta presyon. Uno, maglakad araw-araw, kahit fifteen na minuto lang ang paglalakad ay parang natural na ehersisyo ng puso. Hindi mo kailangang mag-gym. Hindi mo kailangang bumili ng kagamitan. Ang kailangan lang ay sipag at tsinelas. Kapag naglalakad ka, gumagalaw ang katawan. Bumibilis ng bahagya ang tibok ng puso at napapalakas ang daloy ng dugo. Isa ito sa pinakasimpleng paraan para pababain ang presyon. Maraming seniors ang nagtataka kung bakit kahit healthy ang kain nila, mataas pa rin ang B P. Ang sagot, kulang sa galaw. Sa simulan mo sa umaga, isang ikot sa paligid ng bahay sa bakuran o kahit sa loob ng bahay kung maliit ang espasyo. Kung may hagdan, ilang hakbang paakyat at pababa. Tandaan, hindi kailangang pagurin ang sarili basta tuloy-tuloy, araw-araw. Dua, huminga ng malalim at ipagpahinga ang isip. Maraming seniors ang laging iniisip ang problema: gastos, anak, apo, utang, kalusugan. Pero alam mo ba ang stress ay direktang nagpapataas ng presyon? Kapag lagi kang nag-aalala, lumalakas ang release ng cortisol, isang hormone na nagpapataas ng B P at nagpapapayat ng mga ugat. Kaya kahit simpleng breathing exercise ay may malaking epekto. Ganito lang, umupo ng maayos, pumikit, huminga ng malalim sa ilong ngro na segundo. Pigilan ng hininga sa loob ng segundo. Huminga palabas sa bibig ng anim na segundo. Ulitin ito ng mingkatupino beses, sa umaga at bago matulog.
Gawin mo ito. Sa una parang wala lang, pero habang tumatagal mararamdaman mong gumagaan ang dibdib. Humihina ang kabog ng puso at mas kalmado ang isip. three. Kumain sa tamang oras at huwag palampasin ang gabi. Kapag hindi ka kumain sa tamang oras, bumababa ang sugar sa katawan, humihina ang lakas mo at napupuwersa ang puso. Akala ng iba, diet ang pag-skip ng kain. Pero sa mga seniors, peligroso ito lalo na kapag palaging late ang hapunan. Tandaan kapag busog ka bago matulog, mas mataas ang chance ng pagtataas ng presyon habang natutulog ka. Ang ideal na oras para sa hapunan six po hanggang siyabo ng gabi at kung kaya mo prutas lang o sabaw. Magaan sa tiyan at hindi mabigat sa puso. four. Matulog ng maayos. Huwag bababa sa shit ng oras. Isa sa mga madalas na hindi nabibigyang halaga ay ang tulog. Pero kung kulang ka sa tulog, kahit kumain ka pa ng pinakamagandang prutas, tataas pa rin ang presyon mo. Ngayon sa mga pag-aaral, ang mga matatandang may tulog na kulang sa aim na oras kada gabi ay may mas mataas na risk sa heart attack at stroke. Kung hirap kang matulog, subukan mo iiwasan ng kape o tsa mula hapon. Patayin ang ilaw thirty minuto bago matulog. Uminom ng maligamgam na tubig o gatas. Gamitin ang breathing technique natin kanina. Huwag nang gumamit ng cellphone o T V isang oras bago matulog. At tandaan lolo't lola, hindi kahinaan ang matulog ng mahaba. Isa itong pangangailangan ng katawan para gumaling, magpahinga at bumaba ang presyon. Sim, uminom ng tubig. Huwag hintaying mauhaw. Alam mo ba na ang kakulangan sa tubig ay pwedeng magpataas ng presyon kapag dehydrated ka? Lumalapot ang dugo, bumabagal ang daloy at nahihirapan ang puso. Kaya ang solusyon, uminom ng paunti-unti ito. Target o baso ng tubig kada araw. Kung hindi mo kaya, simulan sa lima. Basta hindi mas mababa sa tatlong baso. Kung gusto mong dagdagan ng lasa, lagyan ng kaunting kalamansi o pipino. Natural, presko at walang sugar. Magandang ugali, matibay na katawan. Kapag pinagsama mo ang pagkain ng tamang prutas at mga simpleng gawain na gaya nito, unti-unting bababa ang iyong presyon. Hindi dahil sa